Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mahalaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, yun naman pong nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano po, lahat ng aking naka-follow sa akin. Thank you so much din po. Ayan. Ayan, manghingi lang sana rin ako ng pabor doon sa aking FB page. Baka pwede nyo po akong paki-follow po doon. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel po, anyayahan ko sana kayo. At malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-uusapang barya at ito po ay ating hilig. Ito po ay mga lumang barya. Ayan. Ito po ay 10 centimos na babae na may hawak na hammer. Year 1960. Ito po ay nakapaloob sa English series. Ayan. English series, nakapaloob po ito sa English series. Year 1960, 10 centavos po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya para makita ang kanyang presyo. Issue po Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation, coins years 1958 hanggang 1966. Value nito, 10 centavos po. Sorry, excuse me po. <coughs> Currency piso 1967, currency piso 1857 hanggang 1967. Composition po niyan ay nickel brass. May bigat lamang itong 2.28 28 grams. Ayan, nalilito na. May haba po naman itong 7.9 mm. May kapal po naman itong 1.19 mm. Hugis po bilog. Orientation niyan ay coin alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January 2, 1998. Number N-4475. Reference number KM-188. Coat of Arms of the Philippines yung kanya nasa likod. Ito pong year 1960, ito po ay 33%. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng Bangko Sentral sa ating hawak na barya, ito po ay 70 million lamang. May price na po ito doon sa ating numista, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra fine ay 20, almost uncirculated 24, uncirculated nito ay 42 pesos. Dako tayo sa ebay.com na platform. Doon sa ating ebay.com, may nakita tayo nagbebenta doon nito ng $10.45. May na rin tayo nakita doon na $7.20. Dako tayo at mayroon naman tayo nakita doon pala sa ebay.com ng 588 pesos. Dako tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, ang seller po ay si Poop coins, ayan. Willie Bill, ayan. Rare coins daw ito, sabi niya. Yung year 1960 niya na 10 centavos po. Ayan, si Willie Bill po. Ang seller po ay si Willie Bill. Binebenta niya po yung 1960 niya doon ng 3,800 pesos. Ayan. Meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng 500 pesos. Nasundan po ito ng 450 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi sa kadna. So hanggang dito na lamang po. Luzon, Visayas, Mindanao ko sa kahintako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.